ちょっとマジでさ、あの予約してるから私はちょっと行ってくるわ。
Have a great day po sa inyong lahat. At ngayon dahil wala kaming pasok, nagkaayaan ang mga kasamahan ko sa trabaho, nakakain kami sa labas. At dito nga sa burger restaurant na ito ang napili naming puntahan para kumain. At dahil naka-order na ako, binidyohan ko muna ang kapaligiran ng restaurant na ito. Ang cute ng punang sasakyan na ito. At dahil inaantay ko pa sila habang umo-order sila, bibidyohan ko muna ang kapaligiran. Ang ganda ng restaurant na ito. Gustong gusto ko, very romantic. Laging marami ang tao sa restaurant na ito. Mabuti na lang at wala pang gaanong tao at na-enjoy ko ang pagkuha ng video. Ang ganda-ganda kasi ng restaurant na ito. Halika, samahan ninyo ako, i-enjoy natin ang pagkuha ng food. Dito sa banda na ito ay salad bar. At dito naman banda sa pinuntahan ko ay mga dessert. Yan, ang sasarap po ng dessert nila dito. At kahit ilang beses ka pang pabalik-balik para kumuha ng dessert ay okay lang. At dahil sa mga dessert na ito, dito rin ako tumataba. Nako! Ba't kaya ganun, no? Ang daling magpataba pero ang hirap magpapayat. Ayan na po. Nagulat kayo, no? Pare-pareho ang order namin, pati ako nagulat. <laughs>
で、自分で喋る。一人で。
Ayan, finast forward ko na po dahil mapapagod lang kayo sa pakikinig sa akin. At mamaya, ipapakilala ko po sa inyo kung sino yung mga kasamahan ko. At dahil napagod ako sa kakakwento, kain muna ako. Halika, samahan po ninyo ako. After burger, curry rice naman. Ano ka ba? Kaya ka nananaba? Ito naman po si Kato Sang, sa opisina po siya. At ito naman po si Narcy Sang, sa opisina rin po siya. At ito naman po si Sugiyama Sang, twenty-seven years na po sa company. At ito naman po si Ate Rose, ten years na sa company. Dalawa lang po kaming Pilipinas. Si Ate Rose ay night shift and ako naman po ay day shift. At dahil tapos na kaming kumain at nagkukwentuhan na lang, napagdiskitahan ko itong pulang sasakyan na to. Ang cute-cute kasi, nasa loob siya ng restaurant.
なんで
運転席、運転席。こうとかないのこの。
Ay, i-edit mo na lang yun.
Ate. Ayan, at dahil pauwi na kami, may cute na Christmas tree dito kaya kinuhanan ko na rin. Eto, dito po kami kumain sa restaurant na ito. At ipapakita ko po sa inyo ang style ng Nihonjin. K K B po talaga kahit saan magpunta. Kaya kahit kainin mo ang gusto mong kainin, okay lang, walang problema.
Pila-pila kami. Ganyan ang Nihonjin, pila-pila pag nagbayad.
Okay, see you hanggang dito na lang. Kita-kita na lang tayo sa language translation. Mata ne!